Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan no, ang dami ng pusa. Naghintay, magpakain ako ng pusa, guys. Yan, naghihintay na sila. Alam na nila na nagpe-prepare na ako ng pagkain nila. Yan. Ang dami. Ito yung ano, ito yung kinakain nila na ano guys, na can. Is yung pagkain nila, yung pusa ko. Yung kinakain nila ngayon sa tanghali is, ano yan, meat chunks with fish. Yan siya guys, yan. Pakainin ko na sila guys. Kasi 1 o'clock na, tingkain na nila. Yan. Tatakbo na sila doon guys. Magkain na sila. Alam nila na. Yan na. Tatakbo na sila lahat guys. Oh. Yan, yan. Yan na. Ilinisan ko pala yung ano nila guys. Yung place nila kung saan sila magkakain. Dumi-dumi dito sa... Ah. Ah. Yan. Yala. Adi, adi. Ah. Yala, go. Yan sila guys. Okay. Ilinisan ko, sinabunan ko itong ano nila guys para mawala yung ba amoy. Yan. Kain na sila. Yan. Thanks for watching guys. God bless. Soup ako guys kasi kailangan kasi yung amoy ng pusa. Ito yung ginagamit ko na pang wala sa usok yan. Mabango yan siya guys. Oh. Yung bukor. Umuusok kasi ito guys. Yan. Para mawala yung mga amoy. Yan. Umuusok siya. Yan.